Ah, sige. Turuan ko daw sila paano magtupi. Gusto niyo ba malaman paano magtupi? Huwag mo ito. I-video mo ako. Ito yung nakikita ko. So, ang tawag dito ay, lumapit ka. Tawag dito, long sleeve na polo. So, ganito po paano magtupi. Una, syempre, latag mo yan. Alam ng <laughs> kapatid ko paano magtupi eh. Dahil binibigyan ko siya ng mga tips. Ayan. Kailangan pantay na pantay yan. Ayan. Tapos, kunin mo to. To, to. Pakita mo, pakita mo. Ganyan. Dapat, ang tupid dito, pag ganito. Ayan. Kasi, pag inano mo yan, ganun. Tapos ganyan. Kailangan bubuo ka dito ng ano, kamay. Kasi pang kamay ito eh. Ganyan. Pero kahit wag nang wag kang kamay. Tapos ganyan. Dapat dahan-dahan kasi ano to eh. Fragile. Ayan. Tapos, tatagain mong ganun. Tatagain mo, ano. Kasi, para, matupi mo ganyan. Tapos, papatag mong ganun. Yan. Yung sa kabila, hindi. Iba yung sa kabila. Mong ganyan. So, ayan, oh, parang, eh, parang ang gagawang eroplano. Ganun. Dito, uh, pag ganyan naman. Ito yung, ano, parang, parang pang high school. Pang, parang ang gagawa ng pang high school yung bring out one, one half lengthwise. Mga ganun. Yan. Tapos, mais ka.
Nabaliw ka daw.
<laughs> Okay. Yan. Kalimutan ko tuloy. Ah. Pakita mo. Pakita mo, Mikey. Yan, ganyan yung may itsura. Yan, ganyan. Ganyan, ha. Tapos, ito yung pinakamahirap na na part. Kasi, sa, uh, sa totoo lang, may, may ruler akong kasamang ano dito eh. So, masyado nang maraming bitbitin, kaya hindi ko na ginagawa. So, meron pa yun sa brief. Mamaya. Bigyan natin example sa brief. Yan, mamaya. Tapos, ayan, tupi mo ganyan. Tapos, pag ganon.
O, di ba? Maayos! Nakita nyo naman. O, di ba? Ulitin ko, ulitin ko. Ayan. Ito, first, second, third, then fourth. Ah, ganyan.
Lagot ka daw kay mama.
<laughs> Bakit? Ano sabi? Okay, okay. Okay, ito naman sa sa brief naman tayo. Merong ibang term, ganito yung ginagawa. Ito yung madali. Ganyan. Tapos, lagay mo ganon. Ganyan. Tapos, pwede mo ipambato sa kabila. Ganon. Kasi matigas yan. Pero, ganyan. Ito. Dito naman parang ang gagawa ng bangka. O, diba? Hindi rin halata. Pero, ayan. Pero, ang ma- hindi kasi patok yung mga ganun kong ano eh, pagtutupi. Ayaw nila yun. Gusto nila yung mga normal. Ito, ulitin natin to. Ah. Mapagalitan ako eh. Amen. Kaya, ganun. Ganun kung paano magtupi. Pero ayusin ko na muna to. Ah, sundin mo na yung mga tips ko ah, kung paano magtupi. Ah, matagal nga lang, pero ano naman siya. Ganun, two thumbs up. Yan. Umaayos na, diba? Oh, lagay mo din. So, salamat sa panonood nyo at ako ay uuwi na. Hi, Trixie Tolentino, bago mahuli ang lahat. Ayan. Uwi na ako. Peace!